Kumusta mga kaibigan ng Barça ngayon? Maligayang pagdating sa video na ito kung saan ibabahagi ko ang mga pinakabagong balita sa unang araw ng Champions. Ihahatid ko sa iyo kung kailan lalaruin ang lahat ng laban ng mga koponang Espanyol at ang mga pinakamagagandang laban sa Europa na mapapanood mo rito sa channel na ito sa Barça Ngayon. Pindutin mo ang like button at manatili hanggang sa dulo ng video dahil marami pang impormasyon tungkol sa Champions na paparating na. Ngayong Martes, magsisimula na ang unang araw ng laban. At bibigyan kita ng buod dahil may mga laban ngayong Martes, Miyerkules at Huwebes. Limang koponang Espanyol ang maglalaban para manalo sa kompetisyon. Pero ang mahalaga sa atin ay ang Barça. Ang Barça na maglalaro sa Huwebes. I-on air namin ang laban dito, dalawang oras bago magsimula, kasama ang best pre-game sa internet. Kaya tara na, simulan na natin, balikan natin kung ano ang darating. Simula ngayong Martes, ikalabing anim ng Setyembre, sisimulan na nating balikan lahat ng mga laban na paparating. At gaya ng sinasabi ng chat sa Twitch, gusto kong pindutin ninyong lahat ang like button at i-share ito para malaman ng lahat kung ano ang meron sa Champions simula ngayon. Tara na! Simulan natin ang mga laban ngayong Martes. Tandaan, unang araw ito ng laban. Ito ang unang beses sa Champions na gamit ang bagong format na nagustuhan natin noong nakaraang season. Magkakaroon ng kabuuang anim na laro na ito ang mga susunod, magsisimula sa oras na anim apatnapu't lima ng gabi. Dalawang laban. Ang una ay sa Netherlands, sa pagitan ng P S V Eindhoven at Union Saint-Gilloise ng Belgium. Pagkatapos, magkakaroon tayo ng magandang laban sa Katedral laban sa Athletic Club ng Bilbao ni Nicolas Williams. Mag-ingat laban sa Arsenal, nina Mikel Arteta at Victor Gyökeres. Grabe, napakagandang laban ang magaganap para simulan ang hapon ng Champions. At ang totoo niyan, dalawang napakalalakas na koponan ito. Ang referee ay Lithuanian na si Pita. Debut niya sa Champions. Tingnan natin ang mangyayari. Hinuhulaan ko na maraming goals ang mangyayari sa laban na ito. Ewan ko kung bakit, pero hinuhulaan ko talaga na maraming goals. Dito, pipiliin ko ang panalo ng Arsenal. Sa totoo lang, at syempre, dapat maka-score si Gyökeres. Paki-comment ng mga tao kung ano sa tingin nila ang magiging resulta ng laban na ito na para sa akin ay unang malaking laban. Maglalaro ngayong Martes, ikalabing anim ng Setyembre, ang Athletic Club ng Bilbao. Arsenal. Ako, pipiliin ko ang panalo ng Arsenal at isang goal mula kay Victor Gyökeres. Totoo, magaganda ang line-up ng Arsenal at may world-class player sila tulad nina David Raya at Kepa Arrizabalaga. Meron din tayo dito sina William Saliba Mosquera, Ben White, Perez Hincapie, Gabriel Magalhaes, Calafiori at Timber. Talagang nag-recruit sila ng mga dekalidad pare. Sina Martin Odegaard, Trossard, Madueke, Mikel Merino, Kai Havertz, Zubimendi, Lewis-Skelly, Declan Rice. Malakas talaga team nila sina Bukayo Saka, Victor Gyökeres, Martinelli. Solid ang line-up nila, Plantillon. At siguradong magiging matindi, matindi, matindi ang laban na to.
Kumpiyansa akong mananalo ang Arsenal. Wala akong masamang hangad sa Athletic Club ng Bilbao, pero base sa line-up at pagpasok nila, mas maganda talaga ang team. Kaya susuportahan ko ang mga Gunners. Ang susunod na laban ay nakatakda na sa alas nuwebe ng gabi. Lahat ng mga laban ay sabay-sabay na ang oras. Kaya, sasabihin ko na ang Real Madrid ay maglalaro sa Bernabeu kontra Olympique de Marsella, koponan ni Aubameyang. Mag-ingat ka, tingnan mo. Sa tingin ko, paborito ang Real Madrid. Pero siyempre, hindi mo masasabi, hindi mo masasabi. At sa Champions, kailangan nating sabihin na nahirapan ang Real Madrid noong nakaraang season. Nahihirapan sila at hanggang sa mga huling laro lang sila nakapasok sa susunod na round. Gusto kong sabihin, sa huli nag-playoff pa sila. Kaya mag-ingat sa Marsella, totoo na sa liga di pa sila nananalo. Hindi pa sila nanalo sa labas ng home court at pupunta pa sila sa Bernabeu. Kaya tiyak na matindi ang laban. Para sa akin, paborito ang Real Madrid pero kayang gulatin ng Marsella. Sa taas, tabla lang. Hindi ko iniisip na mananalo sila. Hindi ko iniisip, hindi ko iniisip na mananalo sila sa Bernabeu. Grabe yon. Alam mo, pero gusto ko sana. Pero sige, tignan natin. Pupunta tayo sa Portugal. Alas siyam ng gabi ngayong araw, Benfica Qarabag. Dito rin, malinaw na may isang koponan na mas malakas. Pero nasa Champions sila, dito walang nagpapalibre at lahat gustong manalo. Kaya sa simula pa lang, nariyan ang Qarabag na gustong magbigay ng sorpresa. Para sa akin, Benfica ang paborito. Sa Italia naman, Juventus versus Borussia Dortmund, alas siyam ng gabi. Napakagandang laban ito. Sa totoo lang, dito ko nakikita na pantay na pantay sila. Pantay na pantay, alam ko kung sino ang mas handa. Hindi ko pa ito naanalisa, pero malaking laban ang Juve Dortmund. At magtatapos ang araw ng Martes sa laban ng Tottenham at Villarreal. Ayos ba? Magandang laban ang Tottenham Villarreal. Delikado ang Villarreal dahil malakas sila. Tingnan natin kung hindi sila magbigay ng sorpresa sa Way Heartline. Tignan natin. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Para sa Miyerkules, labing pito bukas pamilya, meron tayong pito apat dalawang laban. Olympiacos laban sa Pasos at ang Slavia ng Praga laban sa Bodo ng Norwega. Alas siyam ng gabi, mayroon tayong Paris Saint-Germain, Atalanta. Magandang laban, paborito ang Paris Saint-Germain Bayern ng Munich Chelsea. Bukas Miyerkules, maghanda ng popcorn. Matindi ang laban na ito. Para sa akin, walang klarong paborito. Sige, sa Bayern ako dahil home team sila, pero mag-ingat sa Chelsea dahil malakas ang bagong players nila. At siguradong magiging isang mahusay na laban ito. At kung maganda ang laban na ito, sa parehong oras ay maglalaro rin ang Liverpool laban sa Atletico de Madrid. Ibig sabihin, grabe ito. Gustong-gusto ko talaga ang Champions na ito. Pamilya, gustong-gusto ko talaga. Bayern Chelsea at Liverpool Atletico de Madrid sa parehong oras. At may Paris Saint-Germain, Atalanta at Ajax Inter de Milan din. Ibig sabihin, paborito ko ang Liverpool dito at Inter naman doon, kahit hindi maganda simula nila ngayon season. Grabe, solid ang mga laban bukas ng Miyerkules, pamilya. Astig talaga.
Bayern Chelsea, Bayern ang paborito ko. Liverpool Atletico de Madrid, paborito ko pareho. Sa Ajax Inter, Inter ang paborito ko. Pero mag-ingat sa mga sorpresa kasi hindi madali ang Champions. Makinig kayo. Oras na para pindutin ang like button, mag-like at mag-share. Bakit? Dahil darating na ang Huwebes, Huwebes, ikalabing walo ng Setyembre, at doon maglalaro ang ating Barça. Doon magsisimula ang ating koponan sa Champions. Sa edisyong ito ngayon. Sa araw na iyon, dalawang laban ang gaganapin sa anim apatnapu't lima ng gabi, oras ng Espanya. Ito ay ang Brujas Monaco, magandang laban, at ang Copenhagen Leverkusen. Ayos ba? Magsisimula ng alas siyam ng gabi ang City Napoles. Paborito ang City bilang home team. Mag-ingat, may Frankfurt Galatasaray. Bigyang pansin ang laban na ito. Mag-ingat sa mga Turko, lagi nilang pinapahirapan, pero malakas din ang Frankfurt kapag nasa bahay. Dito nakikita ko ang X, isang tabla. At pagkatapos, meron tayong Sporting de Portugal laban sa Kairat Almaty. Para sa akin, paborito ang koponang Portuges. At mag-ingat, pamilya, dahil sa Sanjay Spar. Ang Barça, posibleng wala sila Minja, kaya kailangan nilang maglaro gamit ang natitirang buong koponan. Wala si Balde at Gavi, kasama si Frenkie de Jong na siguradong isasama kung papayagan ng Diyos. Laban sa Newcastle, para sa akin, ang laban ngayong Huwebes na Newcastle-Barça ay nagpapahiwatig din. Isang laban na maraming goals. Naniniwala akong mananalo ang Barça at si Rafinha ang dapat magdala at maging bituin ng koponan. Laban ng siyam P M kontra Barça, na layong makuha unang tatlong puntos sa Champions. Paki-like at i-comment ang score prediction nyo, pamilya. Lahat mag-iwan ng prediction sa chat. Mga komento sa Newcastle-Barça para sa panalo. Live namin kayong hinihintay ng hindi bababa sa dalawang oras bago magsimula, baka mas mahaba pa. Kasama ang malaking laban at pre-game ng Newcastle-Barça, live sa Barça Hoy at sa Barcahoy website. Kasama ang pamilya, pindutin ang like at mag-subscribe. Kita-kits tayo sa susunod na video. Barça noon, ngayon, at magpakailanman.